What's up there, guys? Welcome back to my channel. My name is Axel. Yan, so ngayong araw ay syempre bibigyan ko kayo ng mga signs kung paano nyo malalaman kung seryoso ba talaga ang lalaki sa inyo. Ayan, so mga girls, kailangan pakinggan nyo to. So ito ay 20 signs na seryoso sa iyo ang lalaki. Simulan na agad natin, huwag na magpaligoy-ligoy pa. Una, syempre, ipapakilala ka niya sa pamilya at kaibigan niya. Syempre, pag seryoso sa iyo ang lalaki, wala siyang ibang ka-flirt or wala siyang ibang dinidiskartehan, ipapakilala ka na agad niyan sa mga kaibigan niya. Syempre, mas pa pag sa magulang ka niya pinakilala. Diba? Pangalawa, ikaw lang. So, ikaw lang. As in, sabi ko nga, wala siyang ibang iniintindi. Nasa iyo lahat ng oras niya. Ikaw lang. Ikaw lang talaga yung talagang only one. Yan, hindi number one, pero only one. Number 3, inuunawa o iniintindi ka niya. Siyempre, ang mga babae, may mga tantrums, may mga mood swings, lalo na pag kabuwanan nila, ayan, kabuwanan, <laughs> pag may period, ganyan. So, iintindihin ka niya kahit pa anong mood swing yan. Pero syempre, wag niyo namang ite-take advantage. Kasi syempre, lalo na pag ang lalaki ay nanliligaw pa lang, baka naman sabihin ay sobra. Pero syempre, sign niya na seryoso talaga yung lalaki sa inyo. Iintindihin kayo niyan at uunawain. Syempre, hindi rin tinatabla ng tukso. Ayan, hindi yan tatabla ng tukso. Hindi titingin sa iba. Kumbaga, ikaw nga lang eh. Walang ibang tukso o walang ibang babae na mapapansin yan kundi ikaw. Yun ay number 4, di ba? Tama. So number 5, sinisigurado niyang safe ka. Siyempre, paano ba niya sisiguraduhin safe ka kahit hindi ka pa niya kasama? Tatawagan ka niya, tatanong kung nakauwi ka na ba. Siyempre, pag wala kang kasama at medyo late na, ihahatid ka niyan sa bahay. Okay? So number 6, nagsesave siya para sa future nyo. Meaning, nag-iipon siya. Ayan, especially pag nagwo-work na kayo parehas, maganda yung nakikita mo, nag-iipon siya para sa future nyo, para sa future ng anak nyo, para sa magiging future family nyo.
Number 7, sasabihin ang mga plano niya sa buhay. Yan, syempre, yung mga pangarap niya, ayan, ilang anak ba yung gusto niya? <laughs> Hindi yan. Kung ano yung mga gusto niyang marating, kasama ka, syempre, sa bawat pangarap. Number 8, wala siyang itatagong sekreto. Syempre, wala yung itatagong sekreto. Kahit pa password ng Facebook, password ng Gmail niya, ibibigay niya sa'yo kasi alam niya na ikaw lang talaga. Na wala siyang sekreto na itatago sa'yo. So, yan yung isa sa talagang sign na seryoso talaga siya sa'yo. Number 9, hindi siya aaming nagseselos siya. Kahit selos na selos na yan, hindi yan aamin. Siyempre, ayaw niyang ma-turn off ka. Kung baga, halimbawa may mga friends kang lalaki, kung baka kulang sa kanya, pero siyempre, deep inside, nagseselos din kasi, di ba? Ayun, hindi niya aaminin na nagseselos siya. Number 10, hindi siya manggagamit. Siyempre, hindi ka niya para gamitin lang, for example, para makamove on sa ex or something. Bago dumiskarte yung isang lalaki sa babae, minimake sure nila na okay na sila, na nakamove on na sila. At handa na ulit sila magseryoso. Number 11, susurpresahin ka from time to time. Ayan, yan yung gusto-gusto ng mga babae, yung sinusurpresa sila. Hindi man sa gift, yung bang surprise na, uy, sinundo niya ako, pero hindi kami nag-usap na susunduin niya ako. Yung mga ganon na surprise, di ba? Yung bang magpapakita siya sa'yo kahit hindi mo naman ina-expect. Yan. Number 12, masaya siya sa'yo. Masaya is kontento siya, ikaw lang, masaya siya sa lahat. Lalo na pag kasama ka, ayan. So number 13, may isang salita. Meron niya isang salita lalo na pag seryoso siya sa'yo. Pag sinabi niyang gagawin niya, gagawin niya. May pinagbawal ka at sinabi niyang oo, hindi niya gagawin, hindi niya gagawin yon. May isang salita. 14, considerate siya sa'yo. Kino-consider niya syempre yung feelings mo. Ayan, feelings mo muna bago yung feelings niya. Ganon siya kaseryoso. Diba? 15, nirerespeto niya ang ayaw at gusto mo. Ayan, syempre, isa yan sa napakahalaga yung respeto. Pag sinabi mong ayaw mo nga, kailangan i-respect. At saka yung kung ano yung gusto mo, kailangan niya ring i-respect. Diba? 16, lagi siyang andyan at handang makinig sa'yo. Kung may problema ka man sa school or may problem ka sa work, Ayan, may problema ka sa kaibigan mo or sa bahay or sa parents, sabi mo lang sa kanya, he'll be there to just listen. Yan. 17, he brings the best out of you. Ayan, so parang nagiging inspiration mo na siya kasi nga, parang lahat in positive way, binibring out niya yung best mo in all the things you do. Yan. Parang support, alam mo yun. Siya yung support, talagang todo support sa'yo. Yan. 18, ma-effort. Siyempre, isa yan sa talagang hinahanap din ng mga babae. At kung talagang super effort naman yung lalaki, hatid, sundo, pupuntahan ka, alam mo yun, kahit wala siyang pera, basta makita ka lang. Yung effort, yun yung talagang isa sa mahalaga din. At malalaman mo na seryoso ang lalaki. 19, ayan, para siyang tatay mo. Tunay, kasi ayaw ka niyang mapahamak. Siyempre, mahal ka niya. Nirerespeto ka niya. At siyempre, pagsasabihan ka niya. Ayan. Kung yung pagsasabi naman niya is yung alam niyang tama. Ayan. And lastly, ikaw ang pinakamahalaga sa lahat. Ayan. So, syempre, number 20. Ikaw talaga pinakamahalaga sa lahat. Kumbaga, ikaw lang talaga eh. Ayan. So, ito yung mga usual sign, 20 signs na maiibigay ko sa inyo para malaman nyo kung seryoso ang isang lalaki sa inyo. So, girls, take note. Siguro napapansin nyo na yan sa mga manliligaw nyo. Siyempre, hindi lang manliligaw, yung mga jowa nyo na. Ayan, kahit jowa nyo na, ganun pa rin dapat sila. Ayan, siyempre kahit asawa na. Ayun, so muli po hanggang dito na lang mga kakamon, no? See you in the next content. Thank you, thank you so much. Gracias. Come on!